Printing today, bakit parang ang aga po yata?
Yeah. Yes, uh, ngayong araw na ito magsisimula tayo ng printing ng balota. Aabutin ito kasama yung verification ng mga forty-five days. Siguro the most kahit mga dalawang buwan. Sinigurado natin na mas maaga ang printing ng balota kasi nga gusto rin natin na handa kaagad tayo by next year. Tatandaan ng lahat na uh, uh, sa next year, dalawang eleksyon ang isasagawa ng COMELEC, yung Bangsamoro Parliamentary Election ng mga buwan ng Marso at syempre yung November two, yun namang Barangay and S K. Na andito na kasi lahat yung mga gamit natin, yung mga papel, ayaw nating masayang. Meron kasing tendency yung mga papel na habang tumatagal, yung pagkakaimbak nagiging dilaw, nagkakaroon ng discoloration, nagkakaroon ng smudges, and therefore para mapigilan yan, ay mas maganda i-print na natin. Total, pagka-print, ma- ma- magagawa naman namin ng paraan, mababalot namin ng maayos, at kung ano man yung mga dagdag na balota para sa dagdag na mga botante, madali rin namin i-print na lang yun by next year. Sa kasalukuyan, base sa ating uh, datos, mga more or less ninety-two to ninety-three million na mga balota ang ating imprenta, ganun meron tayong kulang-kulang na seventy million na mga botante para sa regular voters at meron tayong more or less mahigit dalawampu't tatlong milyon naman para sa S K voters. So, first time na mag-iimprenta ng ganyang kadami ang COMELEC at ang National Printing Office. So, hindi na baling advance ang printing. Kahit nga yung ibang procurement ng COMELEC sa ballot boxes, sa mga indelible ink, et cetera, ay mas pinaaga na rin namin para hindi na mapasabay doon sa gagawing paghahanda naman sa Bangsamoro Parliamentary Elections.
Mas marami ngayon.